I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahit ano pa ngang issue ang ibato sa ating couple ng mga basher ay talaga namang wala nga silang mapipiga dahil kitang-kita naman kung gaano talaga ka totoo ang bawat pinapakita ng ating couple na sila Donny at Belle. At kahit nga sa mga sinasabi nila sa isa't isa ay makikita mo talaga kung gaano sila ka-in love sa bawat isa. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin. Na ayon nga rito, they don't impose, force anything on each other. Kaya walang mapipiga dito mga trolls eh. Kaya super genuine. Pero yung haha talaga ni Belle, alam mong may tampururot pag di siya nagre-reply. #DonBelle. Dahil alam naman natin na itong ang ating couple kapag hindi nga magkasama ay talaga namang for the update sila sa isa't isa. At talaga namang magkatawagan pangaraw itong ating couple. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.